Ito na yata yung isa sa pinakamagandang action camera na low budget. Ibig sabihin, sobrang mura lamang nito, guys. At hindi lang yan, guys, napakaganda ng quality ng picture at saka ng video. Lupit nito, mga idol, dahil water resistant na rin itong action camera na ito. Pwedeng pwede siyang ilubog sa ilalim ng tubig. At tumatagal siya ng 1 hour and 30 minutes bago siya malobat. Kaya talagang mai-enjoy ninyo, lalo na kapag mahilig kayong mag-rides at mahilig kayong mag-beach, mini vlog or kahit anong content yung gawin ninyo, ito na yata yung maaasahan ninyo na action camera dahil naka-remote at wifi access na rin siya, no? So sa video ito, mga idol, no, ay ipapakita sa inyo ang itsura nitong 5K Ultra HD at paano nga ba kadaling gamitin ito. Yeah. So yon mga boss, no. So ito yung darating sa inyo, no, na box, ganito kaganda. And nandito na rin yung mga manual, no. Basahin niyo na lang din. And ito yung mga pictures niya. Ayan, makikita ninyo, ayan kung saan saan siya pwedeng gamitin, mga idol, no. So complete accessories siya, mga idol, no. So napakarami niyang accessories na kasama. Ayan, ito nga yung pang water resistance, no. Kahit na ilubog natin siya sa tubig and kahit na ilagay niyo siya sa motor. So kahit umulan, hindi mababasa yung ating action camera, no. So marami siyang kasama na accessories. Ayan. So kapag ka nakabike kayo, no, so yun, pwede ninyong mailagay itong action camera na ito. So ngayon, mga boss, napakadali lang naman, mga idol, gamitin ito, no. So ito yung itsura niya. So naka 5K Ultra HD na ito. Kaya napakalinaw na ito, no, unlike sa 4K Ultra HD. So mas malinaw ito dahil naka 5K action camera and may front and rear itong 5K Ultra HD natin na ito, mga idol, no. So syempre, pagka nakita ninyo yung itsura niya, napakadali lang talaga niyang i-operate, no. So unang-una, mga idol, meron siyang dalawang pindutan dito sa taas and may dalawang pindutan din dito sa gilid, no. So ano nga ba yung pindutan dito sa gilid? May makikita kayong arrow up dyan and arrow down, no. So kapag ka itatransfer ninyo yung nakuha ninyo na video and pictures sa inyong cellphone, i-click nyo lang itong up. So ilo-long press nyo lang siya and maglalabas siya ng wifi. So open nyo lang yung cellphone ninyo, pumunta lang kayo sa wifi and makikita ninyo yung connectivity nito, yung sports camera action. That's it, mga boss, nakakonect na kayo, no. So yung down naman na arrow, ayan, nakikita nyo ba? Yung down naman na arrow, kapag nilong press nyo yan, mga idol, ay mapupunta kayo sa front camera niya, no. So yung video o yung kuha ng video niya is dito, hindi dito sa likod, no. So ngayon, dahil apat nga yung pindutan nito, dalawa rito sa gilid, dalawa rito sa taas. Kung makikita ninyo yung okay dito at saka itong switch na ito, yung may ganitong picture, yan po is on and off, no. So try natin pindutin ito. So try natin pindutin siya, long press lang natin, no. So open na agad. Ayan. So open na agad.
Ayan, so open na agad siya mga idol. So kung makikita ninyo, ayan, so kung makikita ninyo, na open na agad siya mga idol. Ganun lang siya kadali, no? So kapag ka magpi-play kayo ng video, mga idol, pag magpi-play kayo ng video, kung makikita ninyo rito yung okay, start and off, ayan, ito yon. Pindutin nyo lang. So kung magkukuha kayo ng video shoot, pindutin nyo lang yung okay. Ayan, so naka-play na to. Ayan, so start na yung record na ginagawa ninyo. So napakadali, napakadali na gamitin nitong 5K Ultra HD na camera na ito. Unlike sa ibang action camera dyan na napakahirap gamitin. Ito is sobrang basic lang gamitin mga idol, no? Basic lang talaga tong gamitin. Ayan. Ayan, so napaka-basic lang niyang gamitin mga idol. And kapag okay na, kapag ka okay na kayong kumuha ng video, no? So pindutin niyo lang ulit yung okay. And okay na, nakapagkuha na kayo ng video. So, yun. Kung gusto niyo naman makita yung video na ginawa ninyo, i-click nyo lang to, itong picture na ito, no? So, i-click nyo lang yan. So, makikita nyo na yung ginawa ninyong video. So, click nyo lang din yung okay again. Ayan, makikita niyo na yung video na inyong ginagawa. Ayan. Ayan, no? So, maririnig ninyo yung boses ko dyan. Ayan. So, yun nga. So, yun. Ayan, no? Ganyang kalinaw yung video niya. Ayan, ganyang kalinaw. Ayan, so, pagka gusto nyo i-delete, i-long press nyo lang yung okay. Ayan, i-long press nyo lang yung okay. And kayo na delete current file, delete all files, cancel. Ayan, kung gusto nyo i-delete, ayan, pindutin nyo lang yung arrow down and click nyo lang yung okay para ma-delete. Ayan, so wala na. Delete na yan, no? So, yun. Gaya nga ng sabi ko kanina mga idol, no? Meron dito na front and rear camera, no? So, kung makikita niyo dito lang yung video niyan. Pagka binaliktad ko sa akin yung camera niya, no? So, dito, meron tong front and rear. So, pindutin niyo lang yung arrow down ng long, long press. Kaya pagka pinindot niyo ng matagal, wala na dito yung video niyan, mga idol, kundi nandito na sa harap. Ayan, so ganyan kalinaw yung video niya, no? Ayan, so ganyan kalinaw mga idol, no? So napakadali lang talagang i-operate nitong 5K Ultra HD camera na ito, no? So kaya sa lahat ng mga gusto mag-order nito, available na ito dyan sa aking yellow basket sa baba. Pwede na kayo mag-order and ang maganda rito is naka-sale ito, naka 50% off and super fast shipping itong aking 5K Ultra HD camera na ito. So ano pang hinihintay ninyo mga idol? Mag-check out na kayo and i-upload ko rin pala ito dito sa aking YouTube channel, no? Kaya kung gusto ninyo ng high quality na video and pictures, kung gumagawa kayo ng mga iba't ibang klase ng content kagaya ng food vlogging, rides vlog, ayan, beach vlog, or kung nasa ano man kayo, camping vlog or etc. Napakaganda at the best talaga ito si 5K Ultra HD camera na ito. So napaka-basic lang niyang gamitin and napakabilis ma-transfer ng nakuha ninyong videos and pictures sa inyong cellphone dahil naka Wi-Fi connectivity na ito. So yun guys, maraming salamat sa panonood ng aking video na ito at kung bago ka pa lang is paki-share ng aking video na to and pa-follow na rin and pa-subscribe na rin ng aking YouTube channel and ng aking TikTok account. So maraming salamat and ingat kayo and God bless.